Hi! <laughs> Yan, kakain si Ate Riva. Ay, ang aking lunch at saka breakfast ay araw ng linggo. Hindi na nag-day off si Ating Riva kasi may pagkain pa ako dito. Pag hindi ako nag-day off, ang ang allowance ko, yun iniipon ko. Halimbawa, isang araw, hindi kasi pare-pareho ay yung pag-day off ko, ang kinakain ko na hindi tumataas sa twenty. May, may mga kaibigan ako, nililibre ko sila, nasa thirty o forty dollar, ganyan ang maghapon na nagagasto ko. Kung ako lang naman na mag-isa, minsan ten dollar o fifteen dollar yung pagkain ko. Kung ano yung gusto kong kainin, yun na ang kinakain ko. Kaya si Ating Riva ngayon, uh, next week pa naman yung appointment ko sa aking insurance. Magbabayad ako sa city, ayan, sa P N B. Kaya next, next week yung naka-assign na appointment ko para sa sarili ko. Hindi doon. Pipila ka pagpunta mo doon. Kaya guys, kain muna tayo bago tayo ma mabusog sa hangin. Hmm, sawsawan ko kunting bagoong. May suka. Masya, hindi ako masyadong nagsisili guys. Naglaga ako ng itlog para balanse. Tapos, yung tinapa, iininit ko na lang. Uh, naluto na binaon ko. Yung araw ng papunta ko sa airport doon nila linuto. Tapos, binalot ko na. Pagdating dito, mabilis lang naman, hindi naman twenty-four hours guys ang biyahe. Kaya lang, uh, natulog sa airport si Ating Riva. Kaya, hindi naman masisira to. Kain tayo. Ito yung gusto kong ano, tinapa, ton, tonsoy. Binili ko sa New Baisiha. Hindi siya maalat guys. Yung iba kasing gumagawa maalat. Ito yung mm, linuto, uh, binili ko sa ano kay Lola, yung natandaan nyo yung binili ko lahat yung paninda niya sa palengke ng New Baisiha. Eto. <laughs> Abutin na, maano kasi ako, kinakain ko yung kaliskis, yung tinik, ma, medyo mabagal si Ating Riva guys, hanggang dito na lang. Uh, para hindi matinikan. <laughs> Flex ko lang yung pagkain ko ngayon at nakasave tayo ng tatago natin yung ten dollars. <laughs> Yun ang savings ko da iipunin ko hanggang end of the year. Tapos bubuksan ko na naman, depende kung kanino ko ibibigay or may paggagastuhan ako or ilalagay ko sa bangko ko. Yun po.
Mayroon akong ipon sa <laughs> yung PayPal sa paglalaro ko. Mayroon din akong ipon sa allowance ko. Yun yung hindi ko nagagasto pag nag-day off ako. Minsan binibigyan ako ng extra dito, ayun din ang tinatago ko. Yung ibang pera ko dyan ay for uh, emergency at saka pag naglalakad ako. Thank you for watching. God bless you kay Ating Riva sa pagsuporta. Kain. Medyo mabagal kasi nagtitinik ako. God bless.